Dito po sa mundo ng cryptocurrency ay marami po ang nagtatanong kung uh, alin nga ba sa mga malalaking crypto ang uh, may mas malakas na potensyal pagdating sa long-term investment. Ngayon ay ipapakita po natin ang malalim na pagkumpara sa pagitan po ng dalawang kilalang crypto. At yan po ay si Solana at saka si X R P. Pareho po silang kilala sa kanilang uh, bilis, murang fees at matatag na technology. Pero alin ba talaga ang mas bagay para sa atin na gustong mag-hold ng pangmatagalang asset or long-term investment? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ren mga ka-crypto, simulan po natin sa unang katanungan kung uh, ano po ba ang pagkakaiba ni Solana at X R P pagdating po sa technology. Yan, si Solana ay kilala bilang isang high-performance blockchain platform. Ang kanyang native token ay si Sol. Ang isa po sa pinakamalaking bentahe ni Solana ay ang kanyang Proof of History or P O H. Isa pong makabagong technology na bahagi ng uh, kanyang Proof of Stake system. Ang P O H ay nagbibigay po ng timestamp sa bawat block, kaya kaya po niyang magproseso ng libo-libong transactions kada segundo. Samantalang sa X R P ay gumagamit naman po ng isang blockchain na tinatawag pong X R P Ledger. May sarili po itong consensus mechanism na kayang aprubahan ang transaction kahit pa may mga participants na hindi umaayon sa sistema. Sa madaling uh, salita ay mabilis at ligtas pa rin ang transaction uh, sa network ni X R P kahit may sumusuway. Ngayon ay gaano naman po kabilis ang transaction ni Solana kumpara kay X R P? Ayan, ayon po sa datos, si Solana ay kayang magproseso ng uh, three thousand seven hundred fifty transactions kada segundo. Kaya, uh, kaya niyang uh, gawin ito dahil sa kanyang unique na technology. Uh, ito po ang dahilan kung bakit ginagamit siya sa mga dApps at mga project na nangangailangan ng mabilis na processing power. Sa kabilang banda, si X R P naman po ay nakakapagproseso ng one thousand five hundred transactions kada segundo. Oo, mas mababa kaysa kay Solana, pero sapat pa rin ito para sa mabilisang cross-border transactions. Sa totoo lang ay kaya pa ngang matapos ang transaction sa loob lamang ng three to five seconds. Ayan. Ngayon ay alin po sa kanila ang uh, mas mura pagdating sa transaction fees?
Pagdating po sa transaction fee or bayarin, pareho pong mura sina Solana at Ethereum. Ngunit si Solana ay may average fee na three zero digits sixty-four kada transaction. Samantalang si X R P po ay mas mura kung saan ay nasa three zero digits two lamang kada transaction. Ibig sabihin ay parehong abot kaya at hindi po makakabutas ng bulsa ang paggamit ng kanilang mga network. Para sa mga, para po sa mga small-time traders at micro-investors ay malaking bagay po ang ganitong kaunting fee. Ngayon ay ano naman ang mga real, real-world use cases ni na Solana at X R P? Si X R P po ay ginagamit bilang uh, tunay na pera. Halimbawa ay kung gusto mong magpadala ng pera mula Pilipinas papunta sa Amerika, ay pwede mong gamitin itong si X R P para gawing mas mabilis at mas mura ang proseso. Isa ito sa dahilan kung bakit maraming financial institutions ang interesado po kay X R P. Si Solana naman ay ginagamit sa mas komplikadong applications. Dahil siya ay open source at kayang tumanggap ng libo-libong transaction, ay perfect po siya para sa mga decentralized finance platforms, N F T markets at saka games. Bukod pa rito ay pwedeng gamitin si Solana para sa staking at pag-upgrade ng network. Ano naman ang naging performance ng presyo ni Solana at ni X R P? Mula po noong taong twenty thirteen ay si X R P ay umabot po sa presyong zero point zero one hanggang three point two one dollars. Isang pagtaas ng halos thirty-two thousand percent. May prediction din mula kay Binance na posibleng umabot sa X R P sa halos four dollars pagdating ng taong twenty thirty. Meron pang ibang analyst na nagsasabing aabot ito ng five point eight one dollars ngayon mismong taon ito, uh, taon na ito. Sa kabilang banda, si Solana naman, si Solana naman po ay galing sa presyo na zero point six six noong taong twenty twenty at ngayon ay umabot na po siya sa presyong one hundred eighty-seven dollars. Ito po ay isang uh, growth na halos twenty-eight thousand percent. Meron ding uh, predictions na posibleng umabot si Solana sa presyong one thousand dollars pagdating ng taong twenty thirty kung magpapatuloy po ang kanyang innovation. Ngayon ay ano naman ang mga banta sa kanilang kinabukasan lalo na sa isyu ng regulasyon.
Hindi rin maiiwasan ang banta ng regulasyon. Noong uh, taong twenty twenty-three ay naglabas po ng kaso ang S E C laban sa Coinbase at saka kay Binance. Isa po sa mga tinukoy nila ay si Solana bilang unregistered security. Ngunit hindi po sang-ayon dito ang Solana Foundation. Para naman po kay X R P ay mas komplikado po ang uh, kwento. Noong taong twenty twenty-three ay sinabi po ng isang federal judge na ang institutional sales ni X R P ay lumabag sa securities law. Pero nilinaw din na ang mga sales sa exchange ay hindi po sakop nito. Sa kasalukuyan ay pinatawan po ng one hundred twenty-five million dollars fine itong si Ripple at tila hindi na rin ito iaapila. Ngayon ay sunod pong katanungan ay gaano po kalawak ang adoption ni na Solana at X R P. Pagdating po sa adoption ay uh, malawak ang gamit ni Solana lalo na po sa dApps. Sa ulat po ng uh, Helios noong taong twenty twenty-four ay eighty percent ng D E X transactions ay dumaan po sa Solana Network. Sa loob lamang po ng unang uh, limang buwan ng twenty twenty-five ay halos nine hundred billion dollars na po ang trading volume sa kanyang platform. Samantalang sa X R P ay ginagamit po sa mahigit ten billion transactions kada buwan mula taong twenty twenty-four hanggang twenty twenty-seven ayon po sa X R P Scan. Dagdag pa rito ay active rin ang X R P community lalo na sa social media. Isa po ito sa pinakamatatag na community sa buong crypto ecosystem. At uh, bilang panghuling katanungan ay alin po ang mas magandang uh, uh, investment para sa long term? Si Solana nga ba or si X R P? Yan. Parehong speculative assets po sina Solana at X R P. Hindi po sila nagbibigay ng dividends tulad ng stocks at wala rin po silang regular income tulad ng bonds. Pero kung pagtitingnan po sa long-term potential, pareho po silang may malakas na kaso. Si Solana ay mas bago pero mabilis ang kanyang pag-angat at may malaking suporta mula sa mga developers ng Web three. Sa X R P naman ay matagal na sa industriya at uh, may matatag na reputasyon pagdating sa global remittances at financial applications. At ayan, para po sa atin na naghahanap ng crypto na pangmatagalang uh, hawakan or i-hold ay pareho pong may oportunidad sina Solana at X R P.
Kung ikaw po ay mas interesado sa dApps, N F T at saka gaming projects, ay mas bagay sa iyo si Solana. Pero kung ang hanap mo ay stability, global reach at potensyal na gamitin ng mga bangko sa international payments, ay mas bagay sa iyo si X R P. Sa patuloy na pagsulong ng technology at uh, pagbukas ng uh, gobyerno sa crypto regulation, ay maaring mas maging bukas din ang ating bansa sa paggamit ng mga ganitong digital assets sa totoong buhay, gaya ng remittance, investments at saka negosyo. At uh, bilang panghuli, para sa akin ay pareho po silang may kinang. Si Solana ay parang uh, batang general na mabilis na mag-isip at uh, masigla. Si X R P naman po ay parang veteranong sundalo na maraming napatunayan sa mga laban ng nakaraan. Kung ako po ang tatanungin ay hindi po kailangang uh, mamili ng isa lamang. Maaari pong hatiin natin ang in- ating investment at gamitin si X R P bilang matatag na pundasyon habang si Solana naman ay maging high growth opportunity. Ang mahalaga ay alam po natin ang ating risk tolerance, investment goal at saka research. Dahil sa dulo, ang pagyaman po sa crypto ay hindi po base sa hype kundi sa tamang desisyon. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.